Magandang araw, Pilipinas. Live tayo dito sa may Manila East Road, dito sa Taytay, sa lalawigan ng Rizal, kung saan nagsisimula na ang Comelec checkpoint, no, kaugnay sa gun ban ay pinatutupad ngayon ng Commission on Elections dahil ito ang unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato sa barangay at SK election. Ito ay nationwide at dito nga sa Rizal ay kanina, nandito tayo maaga pa, ay marami na ang kanilang nasita, no, na mga motorista. Ang iba ay talagang maliban sa walang plaka ay wala pang lisensya, no, at meron pa nga dito kanina nakitaan ng isang deadly weapon at ganoon din may mga nasita din sila, no, na ilang violations, kaya tinurn over ng ating mga kapulisan sa Local Traffic Management Office ng bayan ng Taytay. Narito ang karagdagang pahayag ni Police Provincial Director ng Rizal Provincial Police Office na ang bagong talaga, no, na si Police Colonel Reynerio De Chavez.
Ngayon nga po is yung umpisa ng ating election period na kung saan nilaunch natin yung simultaneous checkpoint sa buong Police Regional Office 4A at hindi lang po sa 4A kundi sa buong kapuluan po. Yan po ay pinagplanuhan na programa ng ating PNP at una po ay nagkaroon tayo ng mga pasabi sa kanila. So kaya po siguro na mapapansin natin na yung may mga violations is kokonti na. And puspusan po yung gagawin natin na pag-checkpoint sa pakikipagtulungan sa ating Comelec at saka po dun sa ating Armed Forces of the Philippines.
Kasama po ba sa balasahan sa pag-upo ninyo yung pagpalit ng dalawang chief of police ng dalawang bayan?
Hindi po, sir. Actually, hindi po balasahan ang nangyari doon, kundi yun po ay normal procedure ng PNP kasi po medyo tapos na po sila ng kanilang tour of duty.
So walang mangyayaring balasahan ngayon?
Actually sir, sa ilalim ng Comelec, kung may mangyaring balasahan, eh, magpapaalam po tayo sa Comelec. Kasama na po yung itong paglalatag ng mga checkpoint and yung anti-criminality natin sir, hindi po natin yun pinuputol. Tuloy-tuloy pa rin po para sa kahandaan ng ating probinsya dito sa darating na election. Especially yung mga loose firearms na inaalam natin kung sino yung mga may-ari at atin pong a-applyan ng search warrant po ito.
Sa amin po sa Comelec, kami po ay kulang sa personnel kung kaya't po hindi namin magagampanan na magkaroon ng Comelec officer sa mga checkpoint. Datapwat meron po kaming ugnayan ng kapulisan na magkakaroon kami ng regular na reporting. So ano man po ang mga accomplishment nila sa checkpoint, kung ilan ang apprehension, kung ilan ang nahuli po, ay yan po ay kaagad na ire-report sa aming mga election officer sa buong Rizal po.
Sa ngayon po ay period po ng filing of candidacy. So once na makapag-file na po ang ating mga kandidato sa barangay o SK, kailangan po nilang tanggalin ang kanilang mga illegal poster na nakadikit sa poste, sa mga electric post. Sapagkat po yan ay kung hindi nila tatanggalin ay sila ay pwedeng ma-disqualified dahil yan po ay isang paglabag, dahil yan po ay magiging premature campaigning ayon sa ating Omnibus Election Code.
Pero sir, sabi kapag hindi lang sinasabi na iboto niyo ako, pwede daw umikot-ikot. Tama ba?
Tulad po ng nasabi ng aming ni Attorney Laudenco, lahat po ng mukha, emblem, ayan po ay isang ay pinagbabawal. Ang tungkol naman po sa mga nakasabit sa mga public conveyances, ayan po ay matagal nang may desisyon ang ating Comelec dyan. O, natalo po tayo sa kaso dyan, yung one utak po at lahat po ng tricycle ay hindi po natin pwedeng tanggalin yung kanilang mga tarpaulin. Provided na yun po ay nasa tamang sukat.
Okay. Sa ating mga local officials na gustong mag-file ay dapat sumunod sila sa alituntunin na nakapalagay particularly sa ating COMELEC Resolution 10924. Actually, I conducted information drive for aspiring candidates last Friday in which I discussed to them thoroughly yung mga dapat at hindi dapat gawin during their filing of candidacy at bago magkaroon ng ating what's this, campaign period. So alam na alam ng ating mga kakandidato, tinatawag namin kakandidato kasi as of this time, kokonti pa lang ang nag-file, na kung ano ang dapat nilang gawin. Kaya panawagan ko sa mga taga-Taytay na mag-file ng candidacy nila na sumunod tayo sa mga alituntunin at batas na inilatag ng COMELEC para sa kanilang pagkandidato. Maraming salamat po.
Ayun nga po, sa mga lahat pong naninirahan sa Rizal Province, so umasa po kayo na pipilitin natin at gagawin po natin ang buong makakaya ng kapulisan, sampu ng ating mga kasundaluhan kasama po ang COMELEC upang mapanatiling matiwasay ang ating naharap na eleksyon ngayong 2023, ang Barangay and Sangguniang Kabataan.
Yan ang ating live report. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.